O tropa, kunin natin to. Converse to. Size natin. Size 12. Ayan o tropa, size 12 yan Ganoon natin yung swillas Wow, solid ba ka tropa? Presyo natin, 880. Tapos, 20% pa ka tropa. May bawas pa ng 20% yan. Solid ba ka tropa to? Size 12. Ganda pa ng kulay Solid na solid na Converse ka tropa. Maka trip nito Dito na yung sa Anunas pagbabaan yung edarte sa patropa, ko, kunin natin olive black tignan natin yung size nito tignan natin yung size size 9 mga tropa wow tignan natin yung ilalim kung solid pa tropa yun solid pa tropa presyo natin no? Oh. 1,080 tapos 20% pa mga tropa yan yan no pa tropa to pwede pang forma pwede pang harabas nyo solid ulit pa katrupa to. Bans. Ano? 1,800 na katrupa. 20% off pa. Size 9. Wow. Ito ko rin natin. Anong spot sa katrupa to? Tingnan natin yung size. Yung katrupa. Ang gitan yun naman. 9. May inhap mga katrupa ang size nito. Tingnan natin ilalim. Wow. Solid pa katrupa. Presyo natin. 1,280. Tapos 20% pa katrupa. Okay. Atropa, may iligyan sa bans, o. Oh. 9-in-up. Ayan, oh. Solid pa yung love katropa, bans. Ilalim. Walang problema kapag atropa, solid pa rin. Mga trip nyo katropa to, 2018 lang. ito katropa kunin natin o oh. nike katropa presyo natin 1,380 20% pa katropa eh? may bawas pa yan kaso ah, katropa walang size katropa hindi natin makita siguro mga size nito katropa size 8 size 9 sulit patropa yung swillers oh. marahaning ng uh, nike katropa to ganda pa ng kulay katropa oh. may hindi yan sa uh, nike marahaning wow wow katropa nike ko oh. Tingnan natin yung presyo natin. 10.5 mga tropa ang size nito. Oh, ganda pa tropa ng pagka-night nito. Solid pa tropa. Oh. Hindi ka panalo dito. Presyo natin. 1 to 80. Tapos 20% pa tropa to. Oh, ganda ng may katropa to. Patrip yung katropa yung coin niya to. Dito na yung sa Anonas. Pagbaba nyo ng Latte Station. Ay okay, okay ng mga tropa. Ayan o. Oh, size 10 and up. Uh, 10.5. Wow, Air Force One mga tropa. May hindi dyan, oh. Size natin, size 10. Tingnan natin yung sulis ka tropa. Oh, madumi na ka tropa to. Presyo natin, 1 to 80. Tapos 20% pa ka tropa to. Tingnan nyo sa, ano, Air Force Naghanap na ng Air Force One. Baka ito hanap niya mga tropa. Ang ganda pa ng kulay ka tropa, oh. May tatak pa hindi. Nike Air Force One. Presyo 1 to 80. 20% pa ka tropa. Pero ulit tayo nga tulong Wow Night na air max mga tulong Tingnan natin yung size Kaya oh. Size nito 9.5 Wow ganda pa ng kulay na tulong oh. natin 1 to 80 Tapos 20% pa tulong pa Ganda ng color nga tulong pa o oh. Ganda nga tulong pa bago Sulit pa nga tulong pa Pati o oh. Size 9.5 Paan naghahanap dyan? Wow, katro pa. Kaya na sa pass 2. Tapos dito, size 8. Presyo natin, ating na katro 1,580. Tapos 20% pa katro pa. Oh, ganda pa katro pa ito. Pang basketball. Oh. Imili yun sa basketball. Kaya airbag. Wow, so ulit pa yung dobla katro pa. Oh. Ito yung lalim. Oh. Ang perma pa ni Idol. Idol, baka naman. Kaya airbag. Wow, size 8. 20%. Wow, Clay Thompson mga tropa. Sapatos ni Cla Clay Thompson to. Presyo 1 to Tapos 20 present mga tropa to. Size 8 to mga tropa. Oh. Anta. Sapatos ni Cla Clay Thompson. Oh, may tatak na key. Clay Thompson. Wow. Ganda mga tropa to. Solid pa to. May swingas lang. May gas gas lang swingas ka tropa. Clay Thompson. Wow. Size 8 mga tropa to. Petro, tingnan natin to kung magkano wow. ito katropa. Wow, oh. May balance pa to. Wow! 480 nga katropa. Tapos 20% magkano yung katropa to. Tingnan natin yung size nito. Katropa, size 8. Wow, ganda pa katropa to. Size 8. Yan o. Tingnan nyo katropa yan. May balance pa to. Pwede 480. Tapos 20% pa katropa. Magkano lang Magkano lang to. Banda ng format na ito. pang pangarabas. Araw-araw nyo. Pasok nyo sa trabaho. So, katropa, tingnan natin ito. Adidas na stuntman, katropa. Size nyo, katropa, 8.5. Ito yung inap, katropa. Ano, solid pa, katropa ito. Tingnan natin ilalim. Sulit pa rin, katropa. Price yung 880, katropa ito. Tapos, 20% off pa. Wow! O, naghahanap ng stuntman dyan, no? Okay, ito yung nahanap nyo, katropa. fresh refresh yung 880 tapos 20% tropa to, oh. up, mga tropa to size ininap mga tropa instant mint wow tanta pa tropa to sulit pa so, tingnan natin to oh. tingnan natin yung size important yung size natin mga tropa ayan oh. 9.5 lining ka tropa dyan naghanap ng lining dyan oh. ano 9.5 o ganda pa ng solid mga tropa yung swilas o oh. Tapos, mura lang. 880 tapos 20% pa ka to wow banda bang cord wheel ka tropa so ulit oh. pa masyadong gas gas oh. pati swing gas mga oh. ka tropa 9.5 wow air force 1 mga tropa oh sa steam to banda ng cord pulang pulang ka tropa ganyan natin yung presyo sa ilalim 1 to 80 ka, tropa to tapos 20% pa ka tropa ano, solid pa yung swirless, oh. Banda pa yung swirless ka, tropa. Kumikinang-kinang po, ano. Ngayon, presyo natin. May gas-gas sa tropa yung swirless. Solid na solid pa, tropa, to. Like, okay, Air Force 1 pulang-pulang mga tropa. size Steam, ba nag-ana player ng sa Steam dyan? Bit nyo na, tropa, to. Mind nyo na, to. Mag-ano, 1, 2, 80. Tropa, tingnan natin to. Oh. Adidas pa rin ka, tropa. Stunt mint. Siyempre, size natin, 7.5 mga tropa, yan o. Oh. Itang kita nyo mga tropa. Adidas na stunt meet yan. Magkano lang to? Oh. 1 to 80, tapos 20% pa. Wow, mga tropa, magkano lang to? Oh. Bit nyo mga tropa to. Ang size nyo, 7.5. Stunt mint dyan, mahilig dyan stunt mint, adidas, baka ito yung nahanap nyo mga tropa o, oh. sulit pang suwilas, wow! It's tragic, we're not all elastic. But maybe there's magic, believe you could have it. And I know of sadness, the anxious and panic, the infinite vastness of all that is blackness. We're broken, it's tragic. We're not all elastic, but maybe there's magic. Believe you could have it, and I know of sadness, the anxious and panic. The